And so, yan. Woo! Ay. Makikita nyo natin nasa ating unahan ang ating two, four, two, four, six. Kompleto pa naman. Ang daming kasama. <laughs> Nakakatuwa kasi ano, lalo na pag lumaki-laki tong grupo na to. Kasi karamihan halos lahat active talaga. So kada may lakad, kung talagang wala namang importanteng gagawin, talagang nakakasama, no? Kung budget ang problema, um, I think pag talagang walang pera at gustong sumama, parang okay lang sa, na, sa club na sagutin nila. Ganon. So yan, um, nasa City of San Pablo na po tayo. And kung makikita nyo, papasok na po tayo ng City ng San Pablo. Mabilis lang din naman yung naging biyahe natin kasi ay wala pong traffic. Sa Lipa lang, sa mga bayan-bayan lang talaga tayo inabot ng traffic. Pag Sunday, walang masyadong masasakyan. Yung mga bikers, oh. Hindi ko kaya yun, nakayuko. Ah! Oh my God. Ay! <laughs> Grabe yung daan dito. Pero pa, paano gitna naman ng San Pablo? Maganda naman yung daan.
Paunahin natin itong mga to. So, yan, ang ating mga kasama. Doon tayo sa huli. <laughs> Magpahuli daw. Kanina nasa una tayo. Ah! Kanina nasa una po tayo, pero ngayon huli tayo. Ayan, kung makikita niyo yung mga bakante na yan, oh. Yan na yung mga kasama natin. Meron pa tayong isa, yung head marshal natin. Siya yung pinaka nagbibilang ng mga ano. Kung sino ba, kung may kulang ba, kumpleto ba, ganun. And so, yan ang alam ko, Sampaloc Lake tayo, City of San Pablo. At, uh, side trip tayo, guys. Ah, pagkatapos mag-charity, um, kung ano yung mali, yung side trip kasi yun yun. Um, halimbawa may charity kayo, tapos, um, dun sa charity nyo na yon, merong lugar na pasyalan, malapit, malapit dun sa pinag-charityhan nyo, ayun, dun, dun magpupunta. Magala-gala. Ayan, kung makikita nyo, ang sobrang, ano, alam ko kasi yung San Pablo, meron siyang seven lakes, no? Ito, paikot lang to, circle lang siya. Uy, wala masyadong tao ngayon, hindi tulad dati. Ayan, kung makikita nyo. Bawal yata parking ng motor dito. Hindi pwede din eh. Ayan, kung makita nyo, oy, ang cute ng mga puti-puti. <laughs> Yung puti, parang bata. Yan, gusto ko bibili ako yan mamaya. Yang ganyan-ganyan ba? Ala! Ala, ang cute ng rabbit. Ala! <laughs> Hoy! Oh my God! Oh my God! Ala, parang gusto ko. Parang, parang, parang gusto ko. Ang cute ng baby. Mm.
Ayan. Oh, hello madam. <laughs> Kuya, kuya, ganda ng isda, oh. <laughs> Par parang bata daw nakakita ng rabbit. Rabbit! <laughs> Uy, ganda ng ano, may, may rabbit doon, pre. May rabbit doon, bilhin mo ko. <laughs> Nakakita ng rabbit. Tay, bilhin mo kong rabbit. Kakita parang bata, no? Hindi, mahilig talaga akong mag-alaga yung mga ganyan, yung mga rabbit, ganun. So, yan, dito na tayo at up. Libot namin kayo mamaya. And so, yung touchdown po tayo dito ng Sampaloc Lake. So, kasama pa rin natin ang ating trop, tropang solid. Yan. Tropa Solid Riders Club. <laughs> Lagi. Wala, bumuhol na yata sa bata yung ano. So, mga kabulbul, eh, kakain naman tayo. <laughs> Ang sabi mo?
Kalbo.
Ah, kalbo! Ah, kalbo daw! <laughs> Sana all. Sana all kalbo. At, patingin nga! <laughs> Patingin, patingin, ay, oo nga. Kalbo nga. Oo. Sabi niya, hashtag kabulbul, hindi, kalbo. <laughs> Sana, sana all kalbo. Oo. Wala nang pambiling pang-ahit. <laughs> Oh, ang laki ng isda na yan. Ah. Kuhanan mo daw yan. Yan ay tayo ay makain din ay. Ay tara, samahan nyo kami. Yan, pasok tayo dito. Blessed to be a blessing, Genesis twelve verses two. So yan. Tara, pasok tayo.
Ah, picture niya para pakita kay parin Genesis. Ah. Restaurant niya to.
Nanay's Lomi House. So di, dito po yan sa may San Pablo, Sampaloc Lake. So, hindi alam ko anong pagkain dito. Tara, tingnan natin. So yan, available dito yung Nanay Lutong Bahay. Meron silang lomi, meron silang chami, meron silang rice meals and add-ons.
And so yun mga kabulbul, eh, pauwi na nga po kami. Inikot lang namin tong, ah, itong lake at pinitikan itong ating mga kasama.
So, yan. At nahabol na natin sila. Itong makita nyo to, so Sampaloc Lake na to, paikot lang talaga siya. As in, bilog. Parang nagsimula siya dun sa, alam nyo yon, yung tulad nung nakaraang, yung nakaraang content natin na ano, yung nakaraang content natin na yung lublubo ng kalabaw, kung naaalala nyo. Yung lublubo ng kalabaw sa Rosario, yon. Parang ganun lang siya. Kasi yung story nito, hindi ko alam. Kasi dapat tayo nagre-research ng story nitong Sampaloc Lake, no, kung paano siya nabuo. Basta ang alam ko, dito sa San Pablo, merong pitong lakes dito. Magkaka, ano siya. Ayan, at sana i... Ayan, Mayor Amante. Okay na. And so, yun. At sana po na-enjoy nyo yung ating video. At Mio Rider twenty-seven is now signing off. Chup chup! Mama, shut up, shut up. Bye all!